Okay guys, good morning. So araw ng Sabado ngayon, so December twenty-three guys. So almost Christmas na. Musta na sa Pinas? Alam ko ngayon masayang masaya na sa atin. Yeah, so dito, alam nyo, kada drop off ko lang ni Missus, nag-work pa rin siya. So work and work talaga dito sa Canada guys. So kahit ako, medyo maulan nga ngayon, lumabas pa rin ako para meron tayong uh, ipamimigay sa Christmas. Dahil Christmas nga is giving and sharing. Yeah, kahit papano, nandito tayo sa ibang lugar, pag meron tayong konti, siyempre bibigyan natin yung mga mahal natin sa buhay, yung mga kamag-anak natin, yung mga nangangailangan. So mag-share naman tayo ng blessings. So anyway guys, uh, dito parang wala lang yung Christmas. Kasi lalo na pag winter, makakasalubong mo na yung mga kaibigan mo at mga kakilala mo. Halos hindi mo na maka- makilala sila dahil todo balot sa katawan. Then pag nag-uusap kayo, hinahabol yung oras, hindi na kayo nagtatagal sa daan. Di gaya sa atin, uh, ilang oras tayo mag-uusap sa daan, okay lang dahil wala tayong mga masyadong binabayaran ng mga bills. Unlike dito sa bansang uh, Canada, siyempre marami tayong iniisip na bayaran. Yeah, so busy mga tao.
One hour later.
Yeah, so unang pick up natin guys, dalawang order to. seventeen dollars, five kilometers lang. Yeah, ito maulan ngayon. Yeah, so nandito ako sa may Forest Hill. Yeah, so tingnan nyo. Alas diyes na ng umaga guys. So ang, ang ano ng ulan, uh, medyo malakas ng konti. So anyway, pick upin na natin to guys. Yeah, so dalhin ko tong bag dahil uh, mahirap na mabasa yung order. So walang, halos walang tao ah. Minsan kasi pag ganito, busy busy itong lugar na to. So anyway, madali lang pick upin natin itong order.
Anything else?
So sana tapos na to. Hi. Michelle K and Susan.
Susan K, Susan C.
Susan C and Michelle K.
Yes, yes.
Try again, okay.
Okay.
One and
So it's done?
Okay. Those drinks, huh? What are we
Oh, drinks for who?
Uh, no, that's okay. Thank you.
Susan.
Mm, no, boss.
No.
No, no, no.
No drinks for them?
Are these drinks for some?
No, this is, I think this is for the other Uber.
These drinks are for? For yours?
So there's no drinks, both of them, right?
No drinks. No, they're not drinking.
They're not drinking, right?
They're not drinking.
Yeah, <laughs> good, eh? Okay, nice one. Uh,
All right. Surviving. Yeah?
They're not drinking.
How much good? Good, good. Thank you.
Four.
We got six.
So, uh, malalaki rin yung order nila. Yeah.
So, pick up na natin guys. Kailangan ingat ako dito sa daan dahil ma madulas. So, ditong lugar na to, maraming naninikit dito guys. Kaya lang, pag nag-pick up ka dito, kailangan kita mo yung sasakyan mo. Dahil mahirap na matikitan ka pa. So, yung buong kita mo, nasa ticket lang. Ulan, ulan. So, mula nung makaraang araw pa tong ulan na to ah. Ayan pa guys. Ayan. Yeah. Tara, deliver na natin to. Ingat tayo sa pagbukas dahil mabibilis yung ibang sasakyan.
Turn right on Lytton Boulevard.
Yeah, dito tayo guys. So, kilala ko to customer na to. Palit yung order. Ayan. To, maulan pa rin guys. Siguro hanggang mamaya to. Yan. Ito na. Nagme-message pa rin ako eh. So,
Just ahead, drop off on the left.
walang exit dito guys, itong lugar na to. So, kilala ko rin yung yung mga customer dito. Halos na deliveran ko na to.
Drop off on the left.
Ayan, drop up on the left. So, hmm, zero zero two guys. Ayan. Tuloy pa rin ang ulan. So, okay lang. Yan, tama. Oh, ang hirap magkapalit. Layo na ng babalikan ko. Yan, minsan, karamihan kasi sa mga umorder dito sa bahay, yung anak, ito yung nanay ito. Yan, sa mga high-end. Hi! How are you? Yeah, okay. Enjoy your food. You're welcome. Bye. So, yun na. Deliver ko na.
Ayun na guys. So tingnan yung mga dinideliveran ko. So ganito yung mga bahay. So daming pera, no? Milyon yung mga bahay. Ayun, deliver ko na. Yung isang request, dalawang order. Ang lalaki ng mga bahay ng mga customer, ano? So, kala nyo magbibigay ng tip lahat. So, di pare-parehas guys. Minsan galante, minsan wala. So, talagang ganun ang buhay. Kung ano lang meron, salamat na lang tayo kung magbibigay ng tip. Yeah, so karapatan nila yon dahil uh, bayad naman yung delivery. So, okay lang. Yeah, so anyway, advance Merry Christmas na lang sa inyo guys. See you in my next video, okay? Bye for now.